Ayan, ang babaeng baklasera, mga kabubog, nagre-receive ng yero, ano. Mamaya magkakamada siya ng bote, ano. Tingnan natin kung gaano siya kabilis magkamada ng bote. Ilang minuto niya ikakamada ang isang sako, ano. Abangan natin yan, maya-maya lang, nagre-receive lang siya. Magsisimula na ang babaeng baklasera, ano. Tingnan natin kung ilang minuto niya kukunin, ano. So, orasan natin, ano. Start. Yan. So, tingnan natin kung ilang kuan, kung ilang minuto niya ikakamada ang isang sako ng gin. Sako ng bigas, ano. Alam nyo kasi mga kabubog, pagka ang iyong magiging boy ay hindi marunong magkamada ng kuan, ng bote, walang alam sa gawaing kuan, sa gawaing junkshop, eh luging-lugi ka, ano. At saka kung papasok ka dito sa akin, hindi ka marunong magkamada ng bote, hindi ka marunong magbaklas, tatawanan ka lang ng mga babae dito. Lahat ng mga babae dito marunong magkamada ng bote, ano, marunong magbaklas, ano. Isa na nga dyan ang babaeng baklasera. So abangan natin, ano, kung makakailang kuan siya. Kung ilang minuto niya ikakamada, ano. So malapit na mga kabubog. Stop, stop. Ayun. 2 minutes and 1 seconds, 1.74 seconds. Ayun. So ganun lang kabilis mga kabubog, ano. So kailangan ang isang sako ay maikamada mo ng kuan, ng mga 3 minuto kasama ng pagtatali, ano. So sa sako ng kuan yon, sako ng bigas. Iba naman sa sako ng kuan, feeds. So yung tamang pagtatali naman mga kabubog ay kinakailangan yung kuan niya, yung puwet hindi lalabas, ganun din yung bibig, ano. So alam nyo, maraming kuan, maraming nagja-junk shop, ano, o maraming pumapasok sa negosyong scrap na ni hindi marunong magkamada ng bote, ano. Pumasok lang, hindi marunong magkamada ng bote, ano. So paano ka magtuturo kung hindi ka marunong magkamada, ano? Yung iba tumanda na sa ganong hanap buhay, ni hindi marunong magkamada ng bote, hindi marunong magtali, ano. Tsaka mas maganda rin yan mga kabubog pagka <clears throat> halimbawa magdi-deliver kayo sa junkshop, mas maganda nakasako na, ano. Mas maganda nakasako na kasi pagka magdi-deliver kayo sa junkshop tapos gulo-gulo yung bote nyo, minsan madadaya kayo kasi minsan sila ang magbibilang, dadalas-dalasin nila ng bilang. Hindi nyo, oh, ang lakas, oh, binuhat na, oh. <laughs> Bali wala isang sako. Hindi nyo kuan mga kabubog, hindi nyo alam kung nadaya kayo o hindi. Samantalang kung nakasakong ganyan, Kung nakasakong ganyan, kuwan, mabibilang nyo yan eh. Kasi tingnan nyo kung paano bibilangin yan. Tingnan nyo ha. Unang-una, bibilangin nyo kung ilan yung ibabaw niyan. Halimbawa, ayan, 1, 2, 3, 4. Tapos itong kabila, 1, 2, 3, 4, 5. So, ibig sabihin, 9 plus 4, 4 plus 5, 9. So, bibilangin nyo naman kung ilang patong. Halimbawa dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ibig sabihin, 12 na patong. Tapos, ita-times mo siya sa kung ilan yung nasa ibabaw. Halimbawa, 12 times 9, 108 yun. So, ganun lang kasimple magbilang pag nakasako na. Ano? So, makukuha nyo siya, mabibilang nyo siya, maiiwasan na madaya kayo, ano? Sa mga kuwan. Kung kayo man ay namimili, kung kayo man ay magbebenta, maiiwasan yung madaya. Tsaka pagka nakasakong ganyan, pwede kayong humirit sa junkshop na, oh, dagdagan nyo naman ang presyo. Kahit 10 centavos kasi nakakamada na yan. O, ganon. Ganon din dito sa akin, pagka nagde-deliver dito, ano, pagka nakasako ng ganyan, tinataasan ko na. Ang kuha ko kasi dito ay, pag nakasako, 1.7, no. Pag hindi nakasako, 1.5 lang sa magbubute. Sa karaniwan ay 1.3, no, na walk-in. Kasi binabayaran natin yung nagkakamada na yan, pakyawan yan 5 piso per sako, ano. Tapos minsan bumibili pa tayo ng sako. So ganun yon. So kaya medyo mababa ang bili natin pagka hindi nakakamada, ano, kasi yun nga, kumbaga sa kuwan, abala pa yan, no. Yun ang mga ating receiver na yan, may kuwan naman yan, may sahod naman yan, ano, 1.5 isang linggo. Pero yung ganyang mga pagkakamada, pakyaw na niya yan, sideline na niya yan, ano, 5 piso per sako. Kasi kung tutuusin natin, <clears throat> halimbawa kaya niyang magkamada ng 3 minuto sa isang sako. Ibig sabihin, ilang kata 3 minuto sa loob ng isang oras. Sabihin na natin na sa isang oras eh makasampung sako siya. Kayang-kaya niya yung 10 sako sa 5 piso. Ay di may 50 na siya doon. Sideline lang yun, no, mga kabubog. Kayang-kaya niya ang 400 to 500 sako kung sa pagkakamada lang maghapon, ano. So sideline niya lang yun, no. So marami siyang sideline diyan, no, pagbabasag ng bubog, pag Pagbabaklas, ano, pag-aayos ng metal, pag-aayos ng sibak. Marami siyang sideline dyan, no? Bukod yung fix na sahod niya. So, kaya naman ganun mga kabubog kasi syempre pagka pagod na siya, pwede siyang magpahinga. Kaya ang ginawa ko sa kanya, pakyawan yung mga ganung trabaho. At ako naman, maiiwasan ko na hindi na humawak ng bote halimbawa o kaya ng mga ibang kalakal kasi nga pakyawan na siya. Hindi siya maiinip na wala siyang gagawin kasi ang trabaho niya lang naman talaga sa akin, receiver lang, tagalista lang, no? Hindi siya maiinip. So, at saka ang kagandahan pa nun, may anak siya na tatlo na nag-aaral. So, naaalagaan niya, nagagawa niya yung gawain bahay niya. So, yun ang maganda dun, no? So, yun lang muna mga kabubog sa ano, no? Follow sa Facebook, Kabubog Junkshop Vlog, at subscribe sa YouTube, Kabubog Vlogs.